Hi! Welcome back to Bryllez Channel. Isa po ba kayo sa magbabayad ng B I R Annual Registration Fee? Alam niyo po ba na pwede tayong magbayad kahit saang payment channel? Tulad na lamang ng Paymaya, participating banks, at iba pang online payment channel. Ngayong araw, ay ituturo ko po sa inyo kung paano po tayo makakapagbayad sa Paymaya mobile apps. But before po tayo mag-start sa ating tutorial topic, kung bago lang po kayo sa aking channel, please kindly subscribe, like and share na din sa kapwa natin taxpayers para makatulong po sa pagbabayad ng kanilang annual registration fee.
Subscribe to Bryllez Channel. Subscribe to Bryllez Channel. Subscribe to Bryllez Channel. Subscribe to Bryllez Channel. Subscribe to Bryllez Channel.
With no further ado, let's start na po sa ating topic.
Subscribe to Bryllez Channel. Subscribe to Bryllez Channel.
Payment of B I R Annual Registration Fee using Paymaya Mobile Apps, the updated steps for the year two thousand twenty-four. Ating alamin. Before po tayo mag-start ng payment natin, make sure na nakapag-install na po tayo ng Paymaya Mobile Apps at nakapag-cash in na rin if sakaling walang balance. If ready na po tayo, mag-login lamang sa inyong Paymaya account. Kung may mag-pop up na messages, just click deny lang if hindi nyo naman madalas ginagamit ang Paymaya. Pero pwede naman na i-accept nyo to link sa inyong contacts if nais nyo po. And since hindi ko naman ginagamit ang aking Paymaya, deny ko lamang muna, nais ko lang muna na magbayad sa B I R for the annual registration. Once nakapag-login na po tayo, i-click lang po natin ang Bills menu, then i-click lang din ang Government menu. Bubungad na po agad sa inyo ang B I R o ang Bureau of Internal Revenue. I-click lang po natin ito, then may payment reminders po na need nyo basahin before to proceed para hindi po tayo magkamali. Then makikita nyo na po ang mga details na need natin fill upan. Dapat maging maingat po tayo dito para makaiwas po sa pagkakamali. Una po natin ilalagay ang T I N number po natin, huwag nyo po lagyan ng dash. Just numbers lamang po, then ang T I N branch code. Ang default branch code po natin is limang zeros, yun lang po ang ilalagay nyo. Then, yung amount of payment which is five hundred pesos para sa annual registration fee. After this, click continue lamang.
Then, ang next po natin ilalagay ay ang R D O code po natin. Make sure na alam nyo po ang inyong R D O, ang return series. Piliin nyo lang po ang zero six hundred series para sa ating payment. Then, ang form type code, which is zero six zero five. Ito ay payment form para sa B I R. Then, ang tax type which is R F means registration fee, at ang return period, which is December thirty-one, two thousand twenty-four. Then, ilagay nyo po ang inyong active email address para sa receipt confirmation. Once okay na, just click lang continue. Then, makikita nyo na po ang summary of payment nyo. I-double check lamang if tama lahat ang details before click pay. Click M O Wallet then click continue. Make sure lang na may balance po ang inyong Paymaya wallet before po kayo mag-proceed sa pagbabayad. After payment, you will see now your e-receipt for the payment. Makaka-receive ka na ng messages that your payment transaction is successful. Makikita din natin sa Paymaya transactions ang payment na ginawa natin. Once tapos na tayo sa pagbabayad, buksan po natin ang email ad na nilagay po natin sa payment if may pumasok na ng confirmation. As you can see sa inyong screen, eto na po ang ating payment confirmation from B I R. Ganun lang po kadali ang pagbabayad. That's it. Sana ay nakatulong po ito sa mga nalilito kung saan sila pwede magbayad ng kanilang annual registration fee. No need na po tayong magtungo sa inyong R D O. Pwede na po tayo makapagbayad sa Paymaya. Sa ngayon ay hindi pa applicable ang GCash, kaya dito po muna tayo sa Paymaya apps. Thank you so much and God bless po sa lahat.
Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel.